Minsan, sa dinami-dami ng language na alam mo, may mga salita na napaghalo mo. So, huwag na tayo lumayo, dito na lang sa Pilipinas, di ba? Sa Pangasinense, pag sinabi mong wala, ang ibig sabihin meron. Pag sinabi mong uh, gapo, wala. So kapag isa kang Tagalog na napunta sa Pangasinan at ang salita nila ay Pangasinense, if I'm correct, uh, huwag sila tatawagin Panggalato. So pag Pangasinense ang kanilang salita, um, malilito ka. Lalo na pag hindi ka talaga marunong, nagtatry hard ka lang na kunyari marunong ka. Pag bumili ka ng ice, tapos sabihin nilang wala, aalis ka kasi akala mo wala. Kasi hindi ka marunong. Or sa ibang lugar, like kunyari, uh, Ilocano sa Bisaya. Pag sinabing ulaw, at ikaw ay isang Bisaya, eh, ibig sabihin eh, nahihiya ka. Pero pag ang sinabi ay uh, isang Ilocano, tapos ulaw, meaning nahihilo. So, merong Ilocano nagpunta sa Davao, tapos nagpa-check up siya. Tapos sinabi niya, yun nga, uh, tin, uh, pag tumayo daw siya, nahihilo siya. So with the word ulaw, kasi try hard siya na Ilocano na sumusubok magbisaya, hindi naman siya marunong. So, ang pagkaintindi ng doktor, nahihiya yung pasyente. Pero sa, pag, sa pagkakasabi ng pasyente, nahihilo siya. Pag tumatayo ko, nahihilo ko. Magtindog ko, uh, maulaw ko, sabi niya. So, ibig sabihin, pag tumatayo ko, nahihilo ko. Pero pagkaintindi ng doktor, kaya pag tumatayo siya, nahihiya siya. Ha? Bakit? So, may mga ganong instances dito. So, hindi na ako matataka kung bakit hindi tayo magkaintindihan minsan, lalo na hindi lamang sa kapwa natin Pilipino, pero Muslim sa Kristiyano. Kasi uh, minsan yung mga salita halo-halo or may ibang meaning dun sa isang language o dun sa isang dialect. So really important na pag hindi mo alam, sabihin mo hindi mo alam. Tapos maganda sana gawin sana ng DepEd. Maganda, okay, sige, they put uh, international languages like English, Korean, Japan, Spanish, para to enable yung mga Filipino na pagpapunta ibang bansa may matutunan sa language. But please, enable as well na dito pa lang sa loob, ma-enable natin isa. Turo kayo ng ano, Ilocano, magturo kayo ng Bisaya, magturo kayo ng Ilonggo, magturo kayo ng Chabacano. Di ba? O you put the choice on the student na sila mamili kung gusto nila matuto. But still, it's better matutunan din natin yung sa loob para magkaintindihan tayo tugma-tugma. Kasi hindi naman lahat. Meron kasing, um, yes, we put Tagalog as our common Filipino language. Pero hindi lahat komportable sa Tagalog. At hindi rin lahat, eh, yung lahat na na-adjust, yung Tagalog lang hindi nag-adjust. Eh, dapat yung mga Tagalog din, matuto din ng language nung sa ibang mga rehiyon. Hindi lang yung taga ibang rehiyon lang yung matututo, tapos magdi-discriminate tayo. Diba? It's better to have one uni- united Philippines than have discrimination. Kasi um, may mga ibang tao or ibang lugar or ibang tao na lang na um, Dahil sa nadidiscriminate sila pag nasa Manila sila, dahil sa accent nila pag nagtatagalog sila or what, eh, naidadala din nila yon na pambubuli sa mga Tagalog pag nag, yung mga Tagalog naman yung nagpupunta sa kanila, which is hindi okay para sa atin. Diba? We want to have a united country, but with that, pangit. So, wala lang, share ko lang. Yun lang. So, yun, sana magkaroon ng ganong program na talagang mapag-aral sa ibang bansa, like Europe, di ba? Aralin nila yung French, aralin nila yung Italian, aralin nila yung ano, kasi one continent sila, Europe sila eh, para talagang transition. Sa U S, aralin nila yung Spanish, yung ganyan. So, better sa atin, not only the international languages, but even the local languages, maaral din natin. Kasi, yes, opportunity outside, but unity inside. Mahirap yun, di ba? Hindi ka makakapag-unite. Nung, yun nga yung kinaganda nung revolution nila Rizal noon, nila Bonifacio noon. Um, iba-ibang lengwahe pero napag-isa, diba? Pero ang ano lang noon, ang nakakalungkot lang, na politiko, which is, yun na yung parang naging paulit-ulit sa ating bansa na sana maputol din. Pero anyway, in all things, diba, be led by God in all things. Good ang kay God. Ingat as always.